Proceed, please.
Adi, ah, Henry Alcantara, um, kasi po nabanggit din ko kayo, ito yung pagkakataon din na maklarify nyo at ah, malinis yung inyong pangalan dahil sa lumalabas dito sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee at doon sa privilege speech ni Senator Lacson ay yung inyo pong dis- di- District Engineering Office ang naging notorious, no, sa Bulacan. At ah, na-confirm din po at inamin din po ni Secretary Bonoan na meron ho indeed na lumabas, lumalabas na ghost projects. Ang katanungan ko lang po dito, um, narinig niyo ba na ano, meron pala hong, totoo ba na merong doon sa inyong terminology, doon sa inyong distrito na merong mga proyektong pang-sports at merong pang-pamilya? Narinig niyo na ba yun?
Your Honor, Chair, ah, parang hindi ko po mag-guess yung pang sports saka pang pamilya po eh.
Kasi po, yan eh base ron sa dating commercial. At saka, ibig sabihin po niyan, pag sinabing pang pamilya, ito po yung mga proyektong lehitimo, may execution at na-deliver, no, ng mga lehitimong kontraktor. At yung pang sports, eh, ito daw po yung, ito yung talagang pwedeng paglaruan at talagang walang delivery, ito po yung guni-guni, ito po yung ghost projects at talagang buo yun na binipera na lang. So, kino-confirm nyo ba o dinedenay nyo na meron pong ganitong dun sa inyong distrito?
Ah, if I may po, explain ko lang po. Ah, nung po nga ang ating presidente ay nagsalita po sa kanyang SONA, ah, after the day after po, ah, I called up the ah, present district engineer at that time, uh, D E. Bryce Hernandez, to make an inventory of all the projects from twenty twenty-two to twenty-five. Ah, tinawagan ko po siya dahil ah, sabi ko kailangan inventaryohin yan. Ang, ang assessment ko lang po, baka mamaya po ay may mga kulang na haba, isang metro, dalawang metro, pa revalidate po. After two days, tumawag po ulit ako sa kanya. Sabi ko, anong balita? Mayroon ba tayong ah, mga ah, defects na kailangang ayusin? Sabi niya po, wala. Um, after, ah, nasa four A na po ako noon, Assistant O I C, Assistant Regional Director na po ako. Ah, nagpa-Zoom meeting June sixteen po, twenty twenty-five.
Kailan po kayo lumipat ng four A? So, magmula noon, si Bryce Hernandez na ang district engineer ng Um, First Engineering uh, District Office sa Bulacan, tama?
Yes po, ah, Your Honor, Mister Chair.
Sige po. Ah, mamaya po, Mister Chair, tatanungin ko rin si Bryce Hernandez dahil mukhang wala na ho siya yatang ah, planong sumipot, no? Dahil I think you have given ample time, Mister Chair, that ah, for him to show up, no? Nakasubpoena na po siya ngayon and uh, nag, nag ano ng contempt. So I suggest that the warrant of arrest be issued on Bryce Hernandez and J P Mendoza dahil ito daw po yung mga notorious na talagang involved at mukhang wala na silang plano na sumipot dito. Sige po, ituloy niyo po, ah, ah, D E Henry Alcantara.
Opo, ah, thank you po. Ah, nag-Zoom meeting po kami. Ah, pinatawag ko po lahat ng mga dating kasamahan ko para po kaharap po sila. At bine-verify ko po sa D E, O I C D E, Bryce Hernandez, meron ba tayong mga findings sa mga defects? Ah, sabi niya po, wala. After the meeting po, ah, isang kauupo lang po na construction chief ang ah, nagpunta po sa akin, dalawa po actually, si Engineer Galang, ang hepe po ng planning. At nagsabi sa akin na, boss, parang meron kaming nakikita na posibleng wala po. So, ang sabi ko po sa kanila, August three, seven P M, that was Sunday. Pinatawag ko po, lahat po sila. Sabi ko, totoo ba ang balita na meron mga project na nabayaran? Without my knowledge po, kasi po, explain ko lang po, ako po yung umaasa at nagtitiwala sa mga tao ko na lahat po sila nakapirma na. Sa bandang huli, ako po, yun po, uh, aminin ko, may negligence on my part. Ah, nung pong meeting na yon, ah, kausap ko po silang dalawa, totoo ba? At kasama po yung mga ibang hepe, ako po yung nagsabi na sabihin nyo sa mga kapwa hepe nyo, ako'y walang kinalaman dyan sa mga ganyang gawain. At sila po ay uh, nagsalita na yun naman daw po ay paggagawa sa kontraktor. Sa kontraktor po ay papagawa. So, after po ng meeting, kinausap ko po yung Engineer J M Ramos, which is the construction chief. Sabi ko, ah, mag-ikot ka, magsama ka ng mga tao. Baka mamaya, mayroong mga ibang kulang talaga. So, after a day po, um, nag-report po sa akin na di umano'y meron pong mga mangilan-ngilan, hindi ko po alam yung eksaktong figure, na posible po, na posible. So after po nan, ah, kinausap ko po yung dalawa. Sabi ko, ah, bakit nagkakaganon? May mga lumalabas. So from there po, since ako po hindi na parte ng Bulacan First, sila na po yung mga nakaupo doon, ah, hindi ko na po alam yung sumunod na step na ginawa po nila until such time na Ah, ito po, O- August seven, five o'clock in the afternoon.
Pero cut ko na lang po kayo, ah,
Opo. Sir, isa na lang po, if you may.
uh, R D na pala, no?
Nag-report po ako kay Secretary Bonoan na may possible po ayon po sa report ng ibang tao ko.
Ah, kayo yung pa nag-report sa kanya na possible na may ghost projects.
Nag-report po ako sa kanya, that was five o'clock in the afternoon.
Si Senator J B?
But they, uh, sige, sige.
Mister Chair, um, <clears throat> kailan ka pinalitan ni Bryce Hernandez?
June sixteen po, twenty twenty-five.
June, so bago lang.
Yes po, Your Honor.
June sixteen, twenty twenty-five.
Yes po, Your Honor.
Alam mo, yung staff ni General Lax, ni Senator Lacson, isang araw, dalawang araw lang nilang pinuntahan, na validate nila kaagad. Na pinpoint nila agad kung saan yung ghost project na yan na sinasabi. Tapos ikaw na dating D E ng distrito na yun, hindi mo alam na meron pala?
Yes, Your Honor.
Nagtatanong ka pa sa mga tao mo?
Kasi po, ang proseso po namin, ah, ang una pong dapat po in charge sa project ay project engineer. Sila po ang nakakaalam dyan sa site po. Ah, project engineer, may materials engineer, may project inspector.
Hindi, huwag na tayo magpapasahan dito ng kwan.
Opo.
You are the district engineer of that engineering district.
Yes po. Yes, Your Honor.
Ngayon, pipirma ka doon sa papeles para mabayaran yung ghost project na yan. Di ba?
Sir, ah, if I may explain po, Your Honor.
Hindi, hindi. Tinatanong ko, pipirma ka ng papel, di ba?
Yes po, Your Honor.
Para makaklaim sila ng full payment.
Yes po.
Okay. Ibig mong sabihin, pumirma ka ng papel ng isang ghost project, district engineer ka, tapos ngayon magmangmaangan ka sa harapan namin na hindi mo alam dahil inaasa mo lang sa mga tao mo sa baba. Pag may pirma sila, pirma ka lang rin, ka na lang rin. Eh, the buck stops at the district engineer as far as the projects that were being implemented in that particular engineering district. Dapat alam mo yan, di ba? Tapos ngayon, mag, kunyari, magtanong-tanong ka pa sa mga tao mo sa baba, oh, meron ba? Tapos tatanungin ka sa mga tao mo na, meron, parang meron, sir, parang meron, parang meron. How, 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 uh, napaka, ano to? Napaka hirap intindihin na ikaw district engineer, hindi mo alam. Tapos yung mga tao ni Senator Lacson, one day lang nila pinuntahan yan with the use of the G P S, na-locate nila, tinanong nga yung mga barangay, uh, pers- mga barangay officials doon, sabi, wala talaga yan, sir. Wala talaga. Oh, two days lang ginawa ng staff ng Senado. Ikaw, you've been there for how many, how many years ka naging D A doon?
Five and a half years, sir.
Oh, five and a half years.
Senator Bato,
Tapos hindi mo alam na may ghost project pala.
Senator Bato, I think you made your point already. Uh, wala, wala nang time si Senator J V.
Thank you, thank you, Mister Chair. Uh, Mister Chair, thank you. Salamat, salamat.
Wala lang time, pero okay lang.
<laughs> Sorry, sorry, Senator J B.
The last point na lang, um, Mister Chair, siguro ikot na lang po ako doon sa ano. Hindi po lumabas po yung ano, no, naging controversial kayo ni yung inyong successor na si Bryce Hernandez. Yung inyong lifestyle, no? Kasi nga, how can a district engineer afford the kind of lifestyle? Nakita niyo Marilo, no? Kayo nga, nakapatek Philippe. Si Senator Bona, kung psychopathic lang eh. No? Ah, si Gray, si
T-, T W Steel na ngayon, promoted na.
Si Bryce Hernandez, ganoon din po. At ang meron ako, Chair, Mister Chair, may information tayo. Na kaya gusto ko sana makausap si D E Bryce Hernandez. Pumapasok daw ito ng D P W H, naka-Ferrari pa. Sinita nyo lang. Kasi nga, baka masyadong mahalata. Ang tanong ko lang po, um, ano oras po kayo pumapasok noon kayo po ay nasa Bulacan pa?
Around, hindi po fix po lahat. Minsan po pag may meeting sa umaga sa N L E X Petro, nakipag-meeting po and then dumidiretso po ako sa office around nine, nine to ten o'clock po.
Ang aking impormasyon, Mister Chair, ay uh, ten A M. Kadalasan do, doon kayo pumapasok. Pero nung D E pa, tas assistant nyo sila Bryce at yung sila J P Men-, Mendoza. At two P M daw, Mister Chair, eh, umaalis na po sila. Eh, ito po, confirm nyo kung totoo o hindi. Eh, ten A M to two P M, two P M, diretso na raw kayo at nagkakasino. Totoo po ba ito?
Ah,
Hindi.
ako po, umaabot po ako ng five o'clock, Your, Your Honor. four o'clock, four thirty po.
Pero yung grupo niyo raw po, eh, hindi lang kayo shopping buddy, eh, pati po sa paglalaro. Eh, yan po, dapat po ma-verify paano ho kayo nakakapasok. Considering that you are government officials, paano kayo nakakapasok sa casino? Lalo to si Bryce Hernandez, sinabi ni Senator Lacson, eh, tila matakaw sa pera. Eh, pag magpataya daw to, Mister Chair, isang taya, limang milyon, parang baliw, ano, hindi natatakot. I mean, walang kaba-kaba. Do you, uh, do you confirm or deny, Mister Alcantara, Engineer?
Your Honor, hindi ko po alam kung magkano tinataya niya dahil hindi naman po kami magkasama sa table. Inamin ko po, ako po'y nakapasok sa casino, Your Honor.
Hindi po honor, pang ilang, ilang beses, hindi, hindi yan, ano, hindi, hindi kayo regular, pero naglalaro kayo, kasama po siya. O hindi?
Minsan po kasama, minsan po hindi.
So nagkakasino po kayo, tsaka si Bryce Hernandez.
Inamin ko po, Your Honor, Mister Chair.
So sa pagpa, sa inyong paglalaro, uh, bukod doon, yung, yung lifestyle, ang balita ko nga, sana pag dumating si Bryce Hernandez, Mister Chair, pa-issue nyo na po siguro ng warrant of arrest, ay uh, Mga ilang beses ho kayo naglalaro sa isang ano, sa isang uh, sabihin sa isang buwan, yung grupo niyo po?
Mga dalawa hanggang tatlo po, ah, Mister Chair.
Ang balita ko nga naman, ang balita ko rin naman po ay kayo naman eh, hindi masyado, no? Yung hanggang thirty thousand, fifty thousand lang, pero itong isang inyong sumunod sa inyo, medyo mas malaki-laki. So, Mister Chair, pwede ho kaya natin pakuha ang C C T V footages ng kanilang di umano'y field trip araw-araw sa casino? If you can ask sa uh, siguro yung Solaire North kasi yan ang pinakamalapit doon po sa sa norte, no? Uh, meron pa ako mga tanong sana, Mister Chair, pero I'll just uh, ask siguro on my next round, Mister Chair.
Thank you, uh, Senator. I, I think you have sufficiently established that uh, aspect.
Mister Chair. Mister Chair.
Total, nandyan ka na rin, uh, D E.
Yes, sir.
Meron kasing uh, nagsabi sa akin, very reliable information. Nag-confess ka naman kay Secretary Bonoan. Eh.
Ah, nag-report po ako na may possible pong
I'm not saying that you reported. I am saying that you confessed to him that an amount of something like seven point three billion was really wasted on flood control projects.
wala pong ganong teorya po, Your Honor. Wala po akong
Kasi merong gustong mag-testify eh. It's, it's your word against his. Kasi nakonsensya na siya, gusto niyang talagang sabihin.
Ah, Your Honor, yung pong amount at bilang, wala po talaga po akong binanggit kay Secretary.
Kasi palagi mong sinasabi, ayun, kamukha, ni, kamukha nito, palagay mo gusto na nating tanggapin ito. The D P W H already submitted two cases of ghost projects. Ito yung sa May Capiz, Taliptip River, Package B, Barangay Perez, Bulacan, Bulacan. At saka yung River Wall, Purok four, Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. These are reported ghost projects just submitted to this committee. At ito'y teritoryo mo. Ghost ito ha. Ang nakalagay rito, nag, uh, nagkaroon na ng show cause order dito. Ikaw, Henry Alcantara, A D E, Bryce Erickson Hernandez, ang mga liable sa yan, uh, accountant, Cashier.
Eh.